Ay, ano po kayo? Palaman po kayo.
Sige lang, sige lang.
May ano ako dyan, may request ako dyan kay Ate Michelle na alagaan ka dito.
Ano, ano? <laughs> Hindi. Hindi, kaya ko yung ano, pero, ah, ano, um, sel, ah, ang tawag doon?
Ano, titigan mo si Ate Michelle. Titigan mo nga siya, siya tignan mo siya, baka usap mo.
Ako na daw yung magiging bagong nanay mo.
Next, sel,
Accept, accept ba? Accept? Masaya ka?
ayos lang po ako. Tatay lang po nasa labas.
Hmm?
Tatay lang po ba't nasa labas?
May tatawagan daw siya.
Ah, okay. Michelle po yung pangalan niya. Hmm, thank you po. Michelle. Thank you po.
Ate Michelle.
Ate Michelle po.
Mm-mm. <laughs> Natatawa sa akin si Kirby, mga katekra mo.
Ah, po. Hmm.
Mm-hmm.
Paano Ate Michelle, yung dala po niyong pasalubong kukunin ko na kasi ayaw niya eh.
Ay, hindi! Ay, hindi.
Ibabalik na. <laughs> Iuwi na daw namin. <laughs>
Ah, sige, pag-isipan mo. Pag-isipan mo, kuya.
Ah, po. Ingat po kayo.
Hmm, magpaalam ka na kay Ate Michelle.
Ate, Ate Michelle, ingat po kayo.
Bye-bye, Kirby.
Bye-bye po. Bye-bye. Ate Michelle, ingat po kayo. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po.
Ingatan mo yung sarili mo, ha?
Ba't nakatingin ka sa kamay?
Inis ko.
<laughs> Kinis pa daw yung ka... Talaga. Oh, anong amoy?
Inis ko. <laughs>
<laughs>
Ay, ano po kayo? Palaman po kayo.
Sige lang, sige lang.
May ano ako dyan, may request ako dyan kay Ate Michelle na alagaan ka dito.
Ano, ano? <laughs> Hindi. Hindi, kaya ko yung ano, pero, ah, ano, um, sel, ah, ang tawag doon?
Ano, titigan mo si Ate Michelle. Titigan mo nga siya, siya tignan mo siya, baka usap mo.
Ako na daw yung magiging bagong nanay mo.
Next, sel,
Accept, accept ba? Accept?
ah, hindi, hindi naman po. Kaya ko naman po yung sarili.
Kamusta ka na?
Ayos lang po ako.
Hmm.
Hoy, tara dito, Choy.
Bunso, may ano, may mag-aalaga na sa inyo.
Halika rito.
Si Ate Michelle, ba't, ba't parang ka natatakot?
<laughs>
Bisito ako.
Natata- natatakot po sila sa ta...
Nahihiya po. Natatakot ba kayo sa akin? <laughs> Tatakot yata sa akin, Tatay Ram eh. Hmm. Halika rito. Hmm.
Naka, nakakaya kay Ate Michelle, galing pa tong Japan.
Hoy, tara dito. Halika dito, pasok ka.
<laughs>
Bunso, galing pang Japan to. O, sige, bilisan mo. O, mauna ka na dito. Sa'yo naman to eh.
Hindi ba? Thank you. Kaya ako sa upo po kayo.
Grabe talaga ang Tatay Ram. Ay,
Ah.
ka-sweet.
Nag-alcohol naman ako.
Hmm.
Kaso kumakain kaya ganito si Ate Michelle na mga mumurahin merienda.
Sige lang, Tatay Ram. Okay lang.
Oh, Ate Michelle, nag-alcohol naman ako.
Tatay Ram pa talaga nag-ano.
Hmm.
<laughs> Thank you, thank you.
Kainin mo na yan, ate. Kuya Gus, oh.
Masayang masaya si Kerby, oh.
Opo, opo.
Ako daw yung magiging nanay niyo.
Hindi, ayos lang.
Accept ba?
<chuckles> Hindi pa, kaya po namin, ano po ano.
<laughs>
Bakit? Kuya Gus,
Ano,
Uh,
oh.
napag-aalagaan napag napag-aalagaan na po namin sarili namin.
pang nanay ba talaga? Pang nanay? <laughs> Tatay Ram, pang nanay ba talaga?
Hindi ba?
<laughs> Ate na lang ate.
Hindi ba?
Ate.
Mm-hmm.
Hindi, may request nga ako sa kanya.
Mm.
Mag-aalaga sa inyo si ate.
Ah.
Okay lang ba?
Hindi.
Bakit?
Ano ba kasi yun?
Hindi nga, para matuloy-tuloy na yung paggaling mo.
Ayoko.
Bakit?
Kaya ko yung ano eh. Ano, se-, ko-, self-confidence na lang ba, gano'n?
Ano, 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 ano?
Ayun na, yun, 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 self, self-confidence.
Hmm. May tanong si ate, ano daw?
Kaya ko yung self-confidence ko. Uh-huh. Naalagaan ko yung sarili ko.
Hmm.
Kaya ko yung sarili ko, self-confidence. Nga ba?
Self-confidence talaga.
Hmm, opo.
Nakakaya naman, galing pa yung Japan.
<chuckles> Sorry ako, sorry ako. Wala kasi, hindi, baka, baka di ako ano sa ano eh.
Hmm.
Baka, baka offend ako kasi, ano, nag-average siya tapos ako pa, pa, ano, ano, sa bahay.
Okay lang yun.
Gusto ka nga alagaan.
Ano ba? Ano po kasi namin dito eh. Uno lang.
Hmm.
Mm.
Magandang araw po sa inyo. <chuckles>
Ganda ka pa sa araw.
Ah, pa.
Mm.
Hmm?
Sorry ha, nahihiya din yung nanay-nanayan mo.
Mm.
Nanay-nanayan daw ako eh. Ate na lang, no ate? <laughs>
Maganda ba si Ate Michelle?
Ah, wa, wa, tama. Maganda po. <chuckles>
<laughs>
Patay tayo dyan.
Good feel.
Ang kulit ni Tatay Ram.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Kausapin mo. Galing pa yung Japan, hindi mo kinakamusta.
Ay, kamusta po sa inyo? Ah, hello po. Ah, ah, ayun po.
Okay naman. Masaya nakita kayo. <laughs>
Ayun po.
Hmm.
Oh, pasensya na po kayo pagka hindi niyo po gusto yung itsura. Sa bahay lang po kasi kayo eh.
Ano, ano, ano?
Pasensya na po kayo kung ganito po itsura. Sa bahay lang po kasi kayo. Nag-, nag-, nagulat lang po ako nabigla.
Ang bilis, as, ang bilis mo magsalita. <laughs>
<chuckles> Sabi lang ibig ko, sorry.
Relax.
Ah,
Dahan-dahan ka lang.
Kalma, kalma, kalma.
ah,
Kalma lang. Ano sabi mo?
Kinakabahan yata eh.
Oo, ako nga, nahihiya na nga ako.
pa, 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 pa,
Pati naman ikaw eh.
pasensya na po kayo.
<clears throat>
Ano, ganito itsura ko. Tapos nasa bahay lang ako. Nabigla na po ako. Baka hindi niyo po ako nagustuhan.
Ang ganda nga ng itsura mo eh.
Eh, ano eh, medyo ano po ako.
Ang ganda nga ng itsura mo eh.
Hindi, ayos na po. Sorry po ah.
Lagos yung apple sa akin.
Mm-mm.
Lagos, um, yung apple, pula.
<clears throat>
Buksan ko na.
Gusto pa nga makita ni Ate Michelle.
Opo.
Sabi niya, pwede ko bang alagaan yung bata na yon?
<chuckles> Hindi, dat sino nagsa sino nagtanong? Bawal ako sa
Ah, baka pag ako nandito, ako aalagaan mo, ano? Ako aalagaan mo.
Hindi.
<laughs> Pwede ba makatira dito?
Ah. Hindi, bawal. Pamboy lang 'to, eh.
Bakit? Ha?
Pamboy.
Pamboy?
Opo, opo.
Ah, ganun. Eh di ako nga yung ate nyo.
Hindi po hindi accept hindi po accept yung girl.
Ako nga yung ate nyo.
<laughs>
Ayaw mo nun?
Grabe naman.
Baka ano, ma ano, ma-disappoint po kayo kaya kasi lalaki yung mga kumikilos dito.
Bakit naman? Hmm, eh, madami naman akong kapatid na lalaki.
Ah, eh, baka po lalo na kung
Ayaw mo ba ako maging ate?
Ayos lang po, okey lang.
Hmm, mabait ako maging ate.
Kaso mga wild po kami dito kung ano po ginagawa namin sa loob ng bahay. Baka ba baka naman pa ah, ano puro panglalaki.
Hmm, ano ba, gina ano ba ginagawa niyo sa loob ng bahay? Hmm, okay lang yun. As a family, walang problema yun.
Opo.
Tumawag na ulit si nanay. Sabi ko kasi kay mama nila, umuwi na para maalagaan po sila.
Hmm. Alagaan sila.
May madaming ano si nanay.
Sabi nga ni Tatay Ram, ako muna yung mama niyo eh.
Hmm.
Ako muna yung mamamamahan niyo.
Hmm.
Tapos sabi ko siya na yung magpupunta-punta rito para maalagaan ka. Siya magpapainom ng gamot.
Ano yun?
Siya yung magpapainom ng gamot.
Sabihin mo kay Lord.
Ha?
Katawa to si Kirby.
Ba't ka nanginginig? Nagte-tense ka ba?
Hindi, ayos lang po. Hindi. Ah.
Nahihiya.
Taga saan siya, taga saan siya?
Ba't ganyan ang galaw mo?
<laughs>
Na-starstruck po siya sa inyo, Ate Michelle.
Hmm.
Ganon. Mhm. Si ate nga din nahihiya eh.
Bunso? Si Jesus po, Ate Michelle.
Hi, Bunso.
Sige na, Naya. Kailan? Mag-shake hands ka lang kay Ate Michelle.
Hi.
Yan nakikita mo saan?
Magpalit. Hindi na yan.
<laughs> Sige na. O, dito. Ayaw mo. Dito, dito.
Naiya si Kuya.
<laughs> Mas lalong kita.
Naiya si Kuya.
<laughs> Dali na, oh.
Ay, si Bunso.
Ayun na.
Iyo.
Mm.
Sige.
Hmm.
Yun.
Hello dito kayo, dito ka, tabi ka.
Hello.
Hmm.
Kay!
Ayaw po magpakita ni Bunso sa ano, camera. Sabi ko siya din mag-aalaga sa kay Kuya.
Buwang.
Kaso ayaw niya.
Ako na daw yung magiging mama-mama niyo. O ate.
Kasama din yun.
<laughs> Ha?
Kasama din yun sa alagaan mo.
<laughs> Kaya
Hmm.
Buka sa ilog.
nga eh, baka ako alagaan nila.
Tatlo sila, tatlo.
<laughs> Baka ako maalagaan ka, TechRam.
Tatlo sila mga
<laughs> Ako ma-baby.
Ano?
Kamusta po?
Okay lang.
May kasama pa yung magandang babae, chicks ah. May baka, buti nakayanan ako.
Siyempre.
Hindi naman ako bumagsak.
<laughs> Buti daw nakayanan, hindi bumagsak.
Ganon.
Hmm, masakit po ako eh.
Uh.
Bakit? Ano ba yung feeling mo? Ano nararamdaman mo ngayon? May maganda sa harap mo.
Ano? May ano ako, may...
Ano?
Epilepsy ako, hindi matay ako eh.
Ay, matay ka.
Meron epilepsy.
Ah.
Baka, baka po, buti di na lahat ng epilepsy ko.
Mm. Buti hindi ka, kala, kala ko nga mangingisay ka eh.
Uh,
<laughs>
Mm.
Hindi naman po kamo Tatay Ram.
Ano ba, alis na kami?
ano po?
Yan, hindi pa. Maya-maya.
Ano po?
Kala ko pinapaalis mo na kami.
Ano ba? Ano po?
Oh, pinapay pa.
Ano po po?
Kumustahin mo si Ate Michelle? Ang layo pa ng ga- pinanggalingan niya.
<laughs>
Tigasan po siya, tigasan po siya.
Japan nga. Galing pa yan Japan.
<laughs> Sorry ah, baka ano, baka anong isipin sa akin. Wala,
Bakit naman?
Sa itsura ba niya hindi galing Japan?
baka mag... Hindi. Baka mawala ka ng secured dyan.
Hmm?
Secured.
Anong secure?
Security.
Bakit? Anong security?
Baka po may iniisip sa akin. Kilala, pakilala mo naman natin, mabait po akong bata, tsaka masunurin, tsaka sobrang bu...
Eh, kausapin mo siya.
Tsaka sobrang buti. Sabihin mo, baka di mo main, baka di maintindihan sa akin.
Kausapin mo nga kay Ate Michelle.
Mabuti po siyang bata. So, the best po siyang bata.
Hmm. Kausapin mo siya. Ako, ako kakain lang dito.
<laughs>
The best po ako.
Magpapalaman ng pakita.
Nagkakahiyaan kami, Tatay Ram eh.
Sige na.
Po ako.
Kamusta na kayo dito?
Ah, ayos lang po ako. Kamusta po kami dito? Ayos lang po. Ayos, ayos lang po kami.
Hmm, buti naman.
Ano po?
Ah, syempre, nandiyan si Tatay Ram, no? Lagi nakaalalay sa inyo.
Hindi ba?
Hmm.
Medyo,
Nakatagpo kayo ng totoong tatay-tatayan.
may two weeks. Kailan ako galing dito? May two weeks na. Two weeks, three weeks.
One week?
Ha?
One week.
Kailan ba yung bunso? Yung galing ako dito? May two weeks na ba yan? Meron na. Magti three weeks na pala. Ah, bunso, anong nakain mo? Ba't ka natatakot sa camera? Busog ka pa?
Ah, merienda lang.
Hmm.
Ate, kayo po ba to?
Nasaan? Oo.
Ah.
<laughs> Nakita niya yung ano ko eh, no? <laughs>
Ah. Basta ako kasi na-connect na, basta ako kasi na-connect na po sa channel.
Patingin, patingin.
Ah.
Pagka nag-play po sila sa amin, makikita po yun sa baba.
Ano yan? Yung YouTube o yung Facebook?
Makukulay ka na sa kanila eh.
Hmm. Yung Facebook o YouTube?
YouTube lang muna to.
Hmm.
Malapit na mag one hundred thousand si ate. Kala ko, kinabukasan, mag one hundred na si Ate Michelle.
Di pa po. Nakasubscribe na po kasi sila sa akin. Karamihan po.
Pero meron, meron po, meron madami namang sumunod. Thank you po mga kaTechRam sa mga bago nag-follow po sa akin. Ayan, thank you so much po.
May bago.
Ayan, sa mga hindi pa po. <laughs>
Naging vlog, naging ano mo siya?
Malapit na po yun.
Naging vlog, kasama mo sa vlog, siya ba yun?
Hindi. Ngayon lang.
Ako, may ako.
Nung live, nung isang araw, ay nung Sabado yata yun.
Tsaka kahit tatay ano, kahit hindi ko maabot yung one hundred K, masigit pa sa one hundred K yun. Yung nakasama ko kayo.
Hmm? Masyado ha?
Nakasama pa ako dito kila Kirby. Di ba, Kirby? No?
Awa, awa.
Yung makasama natin yung isang tatay TechRam, eh, isang napakalaking ano na yun, para kang tumama sa loto.
Thank you, ate.
Di ba? Totoo po yun, Tatay Ram. Ano na lang yun, bonus na lang yun.
Thank you po.
Walang pera.
Isang simpleng tao lang tayo mga kaTechRam, pero sinama pa ako ni Tatay TechRam. San ka pa? Diba? Isang uh, sikat at malaking charity vlogger.
Pwede sa tanong.
Grabe.
Ate.
Totoo po yun, Tatay Ram. Mm.
Akala, akala po namin babaliktad tong isa.
Pwede sa tanong. Hmm, okay.
Pero munti ka na daw.
Awa. Nakayanan ko lang.
<laughs> Masaya siya, masaya.
Kahit isuntok na lang.
Ako, suntok na lang daw.
Kahit isuntok na lang.
Ate, ito po ba yan?
Oo. Nakakatuwa <laughs> naman siya. Hinahanap niya talaga yung ano ko. <laughs> Pinapalo mo na ako, ganon.
Hindi, man man
Wow, thank you. Ay, grabe.
Eh, paano yan? Sino mag-aalaga?
Kaya ba tayo, Choy?
Pinalo pa ako ng kapatid ni Kirby, guys, oh.
Ayaw, ayaw nito na mag-alaga si Ate Michelle.
Thank you.
Si Bunso mukhang okay sa kanya. Eh, magbato-bato kayo.
Yeah.
<laughs>
Walang pera ko.
Buso, merienda ka, oh. Sige na.
Namimerienda ko lang po.
Mm. Busog pa naman ako, kakakain ko lang.
Ayaw po niya.
Sige na.
Namimerienda ko lang po.
Sige na, huwag mo na akong tanggihan.
Eh.
Mm, kain na, kain.
Kainin mo na si Ate Michelle lang nagbigay.
Oh, juice.
Sige po.
Sige na. Sige na. <laughs> Nahihiya siya. Nahihiya. Mahiyaing bata ay.
Parang mga ano, no? Parang mga sixteen, eighteen.
<laughs>
Ay, may mga papagupit ah.
Hmm.
Tama buko.
Ganda nga ng buhok mo eh.
Ayos lang.
Pa-curl-curl, oh.
Huwag mong pagupitan.
Ang cute.
Huwag mong pagupitan.
Ilan taon ka na ngayon, Kirby?
twenty-seven ko.
twenty-seven? Wala sa itsura na.
Yeah.
Kala mo kang seventeen lang ay. Ikaw, bunso?
twenty-five pa lang po.
twenty-five? Hmm. Ganon.
Makakausapin ka ni Ate Michelle na may, may tatawag ako.
Wag, wag! Wag! Alam po, speechless po ako eh.
<laughs> Parehas kami, parehas kami speechless.
May gagawin nga ako.
Ah,
Tatawag lang ako.
<laughs> Ay, na lang.
Tatawagan ako. Kausapin mo si ate.
Busali ka rito, dali!
eh po ate, ilang taon na kayo?
Hmm?
Ilang taon na po kayo?
Ilang taon na sa tingin mo?
twenty-eight?
Wow, twenty-eight daw mga kaTechRam. <laughs>
Hindi mali ako na.
Uh, twenty-eight?
Ah, kayo pa, ilang taon na kayo?
Hmm?
Ilang taon na po kayo?
Secret.
<laughs>
<laughs> Secret. <laughs> Joke, joke. Hmm. Ang daya ko eh, no? Tinanong ko sa'yo, tapos siya sa akin, di ko sinasabi.
Sige, ako, ilang taon na kayo, August? Sabihin mo edad mo.
Sino?
Ikaw, sabihin mo edad mo.
Ako?
Ah, ba?
Eighty.
<laughs> Hindi.
eighty.
Hindi, ano?
Upo ka, Kuya August. Upo ka dito para ano.
Kayo na lang. Hindi naman nangangagat yun eh.
Okay.
<laughs> Kamusta naman kayo dito magkapatid?
Ah, okay lang po kami. Ayos lang po.
Mm. Masaya ka?
Ayos lang po ako. Tatay lang po nasa labas.
Hmm?
Tatay lang po ba't nasa labas?
May tatawagan daw siya.
Ah, ah. Michelle po yung pangalan niya. Hmm, thank you po. Michelle. Thank you po.
Ate Michelle.
Ate Michelle po.
Mm-mm. <laughs> Natatawa sa akin si Kirby, mga kaTechRam mo.
Ah, po. Um,
Mm-hmm. Okay ka lang. Paano pag ako na yung pupunta dito? Do, di, ano yan? Pag pupunta daw dito, ako daw yung magiging nanay-nanayan niyo, sabi ni Tatay Ram. Okay ba sa'yo yun?
wag po. <laughs>
Bakit? Ba't ayaw mo?
Bahala kami autistic eh.
Ha?
<laughs> Bahala kami autistic.
Paano autistic?
Ala, may na lang kami. <laughs> Baka naman di namin carry na may, ano, may tao sa buhay, may tao sa bahay na.
May taong ibang tao.
Ah, ba, ba.
O nahihiya ka lang kasi sobrang ganda ni Michelle.
Ah, ba yan?
Ate Michelle, Ate Michelle.
Uh, may kaibigan daw po siya na nagpupunta rito. Eh sabi ko, baka naman ginagawa sa kanya kasi nga, ano. Eh sabi ko, wag samantalahin po yung bata, baka anong ginagawa. Hmm. Kaya alis na kami kung wala ka ng ano. Kasi,
Kayo, kayo po, bahala po.
ang tanong lang namin talaga kung pwede ba si Ate Michelle na mag-alaga sa inyo dito.
Hindi, hindi.
Hindi daw.
Nako, Ate Michelle, paano yan?
Ayaw
Ayaw niya.
Uh, <laughs> Ginawa.
Kasi willing si Ate Michelle na alagaan ka, magpainom ng gamot. Hanggat hindi pa daw siya umuwi sa Japan, eh gusto niyang siyang magpagaling sa'yo.
Na makapagbalik ko, payag na siya.
Hmm.
No, bunso? <laughs> Di bunso eh.
Bigyan ng pampagupit.
Hmm, sige.
one fifty. Magkano ba two hundred?
Yeah.
<laughs> Yan, two hundred pampagupit.
Ang ganda nga ng buhok mo.
Pupunta ako, pupunta ako ng pagupitan.
Parang naka...
two hundred.
Mm-hmm.
Baka hindi mo pang gugupit ah.
Mapagupit po.
Uh, kaTechRam, ebidensya to ah. Dapat next, ano, papagupit ka ah.
Dapat next punta ni Tatay Ram, presko ka na.
Mm. Bakali pa rin. Ah, ang totoo lang ah, Ate Michelle, may pera siya sa akin.
Hmm.
Nasa thirty, magkano yun?
Parang seven thousand.
Oh, tanda pa niya, thirty-seven thousand.
Wow.
Ayaw po niyang kunin.
Eh, bakit?
Eh gusto niya yung pera ko lang nauubos kada punta ko.
Ang daya ah. <laughs>
<laughs> Hindi po, inipon ko yun, bigay ng sponsor.
Opo.
Yung ginagawa po to. Sabi ko ako na lang yung gagastos dito.
Mm.
Tapos yung mga binigay ng sponsor, itatabi natin, sabi ko.
Safe naman yung pera mo kay Tatay Ram. Tsaka pag po kasi nasa kanila, medyo magagastos din nila siguro ng hindi ano, wala sa plano.
Mm. Mm. Pero yun lang nga yung, doon lang po ako mahanga sa kanya. Yung hindi man siya, uh, it, ito nga lang, nagulat po ako eh. Ah, Tatay Ram, ano, pampagupit.
Yung mas maganda yung gano'n, na humihingi ka na lang, natututo kang mag-ano ng pera mo.
Mm.
Mag
Kaso ang problema, Kuya Kerby, naubos ko na yun.
Ano ba? Ay! Pwede.
Napang-misyon ko na.
Hindi.
Okay lang ba? Napang-misyon ko nung isang araw eh. Nabigay ko kay Angelo. Pinanggawa ng ano, pinanggawa ng ng ano, bahay.
Ano po?
Paano yun?
Ba't ngayon merong in...
Naubos na daw ni Tatay Ram.
Ba't ngayon...
Si, si Angelo, si Angelo.
Angelo, yung summa cum laude. Ba't ganun? Sa, dati, tina, dati binibiro kitang ganyan, okay lang. Pero ngayon, hindi pwede. <laughs> Hindi ka nahiya kay Ate Michelle.
Ay, ba? Buka po mo.
Nakikita kong maganyan. Kuya Kerby, baka imbis na ano, imbis na gusto kayong alagaan, ma, ano, ay, ba't gumaganon si Kuya Kerby?
Ano ba? Eh, sorry, sorry.
Hmm.
<laughs> Hindi po kamo, hindi po.
Hindi po.
Hmm.
Joke-joke lang. Siyempre po kamo.
Ano, ano, okay lang ba yung thirty-seven thousand mo na ano ko na?
Hindi, no.
Bakit? Eh, akala ko dati, di ba, na pagkaitutulong natin?
Ayun na yung, pe ayun na yung pera ko. Ah, pera.
Dati okay lang, ngayon, ano ba yun?
Po.
Na-mission ko na.
Ano, ano, ano?
Lunukin mo nga muna yung ano mo.
<laughs>
Sampung isang libo sa akin.
Ba- ba- bakit may nakita ka lang maganda, nagkakaganyan yung galaw mo?
Ang kulit ni Tatay Ram.
Balik na po yung ano.
Paano, Bunso? Ikaw ang tanongin ko, isa pa. Pwede ba mag-stay dito si Ate Michelle para mag-alaga dito?
Siya po tanong. Kaya kami po, kami hindi na po kami ganyan na siya po kailangan.
Mm-hmm. Kasi siya yung may kailangan eh, no? No, isa pang tanong ni Ate Michelle.
Ano natanungin? Ah, mag mag siya mag-alaga sa amin?
Hmm.
Hindi ano. Kaya na yung self,
Ayaw niya talaga. <laughs>
Yung, yung isip ng isa, alam ko <laughs> sigaw ng isip.
Oh.
Nakakahiyaan.
kaya na po ng self-confidence namin.
O kung ano, alis na kami. Punta na kami doon kay Kuya Junjun.
Hindi. Ah, sige po. Bahala kayo, ingat kayo.
So, sumama ka muna.
Ano?
Hmm. Ngayon, ngayon tinatamad na. Dati, sipag ni sipag ah.
Busog na busog.
Paano, Ate Michelle, yung dala po niyong pasalubong kukunin ko na kasi ayaw niya eh.
Ay, hindi! Ay, hindi.
Ibabalik na. <laughs>
Hmm.
Iuwi na daw namin. <laughs>
Ah, sige, pag-isipan mo. Pag-isipan mo, kuya.
Ah, po.
Hmm. Magpaalam ka na kay Ate Michelle.
Ingat po kayo. Ate, Ate Michelle, ingat po kayo.
Bye-bye, guys.
Bye-bye po. Ate Michelle, ingat po kayo. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po.
Ingatan mo yung sarili mo, ha?
Ba't nakatingin ka sa kamay?
Inis ko.
<laughs>
Tama na may
Kinis pa daw yung ka... Talaga. Oh, anong amoy?
Inis ko. <laughs>
<laughs>
Ano amoy?
Wala, di ko alam.
Mm-hmm. Kuya Kevin natin, no?
Nasya-shy ka ba sa akin? Hindi naman daw Tatay Ram, eh.
Wala po. Tayo mabuti po akong bata. <laughs>
Mm. Ang history po nito sa drugs. Kaya ganyan po yung ano niya.
Hindi ah. Never po ako nagpa-rehab. Tsaka mahal po ako ng pamilya namin, po nila ako loves.
Mm.
Wala po silang inaano sa akin.
Nung na-meet ko to, dyan lang po siya sa harap nakaupo. Tapos hindi pa po ito ganito.
Ah po yung bahay namin.
Mm. Para ho, para ho siyang haunted house.
Bahay namin.
Ganun.
O, diba? Dahil may Tatay TechRam, laki na ng pinagbago, no?
Mm. Pero kung di ho ito umalis sa amin, eh baka nga po nagda-drive ko na ho siya eh.
Oh. Hmm?
Baka nga po nagda-drive ko na ho siya.
Magdadrive na.
Mm-mm. Ah.
Kaya lang di ko alam, isang araw bigla na lang may pumasok sa isip niya.
Makabait ka lalo, Kuya Kerby, ha?
Opo, opo.
Huwag niyong sayangin yung tulong na binibigay ni Tatay TechRam sa ano mga nagmamahal sa inyo, ha?
Ano na lang kayo mag-break.
Hmm.
Mm. Para makaano na kami doon. Ayaw, ayaw talaga ah.
Eh, mag-ingat po kayo, ah. Ingat po kayo.
Ayaw talaga kay Ate Michelle.
Sige po. Opo, opo.
Oh, magpaalam ka na ulit kay Ate Michelle.
Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye po, thank you po.
Mm.
Bye-bye, Bunso.
<laughs> Ano, ano?
Hinihintay ko yung kamay mo.
Ano?
Hinihintay ko yung kamay mo.
<laughs> Joke lang yun, just kidding.
Mm. Oh, sige na, ano na kami.
Opo. Bye-bye.
Mm, sige, ingat.
Opo, opo.
Bunso, ano na kami doon? Na, thank you. Anuin mo na lang yan.
Bye-bye po, ingat po kayo. Thank you po, thank you po. Hello po sa inyo, bye-bye po, bye-bye po.
Welcome, welcome.
Thank you po, bye-bye po.
Mm.
Thank you po.
Sige. Mhm. Mhm. Ba't si Bunso may yakap, ikaw wala? Oo. Sige.
Bye-bye po, thank you po.
Pahag na.
Mhm.
Bye-bye.
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba.